Mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kasyokoy. At dito naman muli tayo sa laot. Bagong tuklas namin itong bahura. Subukan naman natin kung may laman pa man. Yon, shout out nga pala sa mga silent viewers ko dyan. Yun at padidilim-dilimin lang natin. At pag ano, madive na rin tayo. Abang-abang lang.
Yon mga kasyokoy. Unang tagpo natin, tapasan kaagad. Uy, tagtalikod pa. Baka daplisan. Yun, sapul. Ayos, mukhang masurahan dito sa bahurang ito. Malalaki yung tapasan. At nasaan pa daw ang ibang kasamahan nito? Ito, talagbago. Yun! At ito pa, nasa may butas. Yun, sapul. Yun, at nakuha natin. Yon. Nasaan pa kaya ang mga kasama nito? Ay, naroon. Sa ilalim ng bato. Ay, tapasan. Yun, sapul. Gitik. Hindi nakagalaw. Sentrong-sentro yung ulo niya. At ito. Uy, dalawa magkatabi. Idasig natin yung isa. Para sa bayon. Sapul parehas. Ayos, nadubol yung dalawa. Nandun si Bicol. May sinusungkit na balatan. Yung mahal. Yon, at hanap ulit tayo.
Yun, kulay pula. Ay, timbungan ito. Manitis kung tawagin, siya ito may balbas. Ayun, sapul. Ayos at nakuha natin. Masarap itong sabawan. Lalagyan mo ng pichay. Oops. Yun! Alatan! Masarap din itong sabawan. Hindi ito napayat. Laging mataba itong isdang ito. Sasabawan ko ito pagdating. Ayos na itong ulam ng mga inakay ko. Nasaan pa kaya ang kasamahan nito? Hanap ulit tayo. Malapad na. Gitik. Sentrong-sentro yung utak niya. At ito, labahita good. Ito yung labahita good. Sapul ka, yun. Mahal na isda ito. Ito yung labahita good na kung tawagin. At iba naman yung labahita bad. Nasaan pa kaya makasama nitong labahita good na ito? Oops! Nasa butas. Uy, sapul! Uy, talagbago. Talagbago mga kasyokoy. At ito. Ayun! Sapul! Kanuping! At ito, tapasan. Sapul ka. Matapasan itong bawrang ito. At ito naman, kulay itim nasa butas. Uy, labahita good. Ayos. Kwartang linaw na ito. Malapad na yung labahita good.
Sana mayroon pa dyan sa may unahan. Yun! Labahita good na naman. Ayos! Yun ay nakabunot pa. Sayang pa. Ando na. Nando na. Yun, mukhang hihinto. Yun, papakuha. Pasiguruhin natin. Yun, tinamaan. Ayos at nakuha natin. Ayun! Timbungan, yun, sapul. At meron pa akong nakitang isa. Yun, tapasan. Ayun, sapul. Ayos at nakuha natin yung dalawa. Sana makarami pa tayo dyan ng isda sa unahan. At na makadilin siya tayo ng pambigas. At ito, tapasan uli. Sapul ka, yun! Sintro! At dito tayo sa may gatak-gatak. Yun! Labahita good. Mukhang alanganin. Hop! Yun, tagilid na. Yun, sapul! Ayos! Nasintro yung tinik niya sa may gitna. Kwartan linaw na ito. At ito, labahita good uli. Ayun, ay, dinaplisan. Isa, isa pa. Pasiguruhin natin. Yun, sapul. Yun, at nakuha natin. Buti na lang at mabait pa. Hindi nakalayo. At ito, tapasan. Yun. Mukhang sunod-sunod na yung isda natin.
Oops. Tapasan uli. Yun. Gitik. Hindi nakagalaw. At dito, tapasan uli. Sapul ka, yun, gitik na naman. At dito tayo. Uy. Ito yung danggit bahura. Malapad na rin yung danggit bahura. At mayroon pang dalagang bukid. Ay, mailap. Mailap. Ando na. Ay, wala. Di natin nakuha. Ito naman, timbungan. Yung may balbas. Sapul ka ngayon. At ito, dalawa, tapasan. Ano kaya kung makuha natin parehas? Yon, tinamaan yung isa. Ano yung isa, nakalayo. Mukhang mailap. Ay, siya nga, hindi natin nakuha. At ito, nandun sa may butas. Ayun, sapul. Talagbago. At ito, alatan. Yon, tinamaan. Yun mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin tayo.
Yun mga kasyokoy. Siya, ito yung huli natin kagabi. Ayan, pinipili na. At shout out sa mga silent viewers ko dyan. At sa mga OFW. Luzon, Visayas, Mindanao, kahit saan man kayo ng sulok ng mundo. Lagi kayo mag-iingat at shout out sa inyong lahat. Ayan, tinitimbang na yung huli namin kagabi. Makakapambigas na tayo nito. Yon mga kasyokoy, ito yung benta natin kagabi. Salamat sa inyong panonood. Yun, hanggang sa susunod natin adventure, ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.